Di natin maiiwasan na mararanasan natin sa buhay ang masaktan dahil sa pag-ibig. Pero kahit masakit, may mapupulot kang mga aral. At maalala mo ang mga mahalagang alaala, mabuti man o masama, kahit pansamantala lang sila sa buhay mo. At ito ang mga bagay na matututunan mo sa pag-alis nila. Mga bagay na hindi mo napapansin. Sa kahit anong breakup, may madidiscover kang mga bagay sa sarili mo na di mo malalaman kung di nangyari ito. Sa kahit anong relasyon, seryoso man o hindi, may mga bagay na madalas di natin napapansin. Siguro di natin napapansin kung gaano kakaarte ang kapartner natin o hindi sila masarap magluto. Pero may mga mas malalaking issue na hindi natin napapansin, lalo na kung wala siyang respeto, tiwala o di siya tapat sa'yo. Kadalasan, pag sobrang mahal natin ang isang tao, bulag tayo sa mga kamalian at pagkukulang nila. At kahit paharap-harapan na nilang ginagawa sa'yo to, nagpapanggap kang okay lang yun, hanggang sa nasasanay ka na lang. Yung totoo, hindi to nakakatulong sa'yo. Lalo na pag di mo napapansin yung mga isyong halata na sa iba, pero di mo pa nakikita. Siguro, lagi na kayo nag-aaway ng partner mo at naapektuhan na yung trabaho o pag-aaral mo. Dahil hinihila ka ng relasyon mo pababa, pero dahil nagbubulag-bulagan ka, nagiging normal na lang to sa'yo. Saka ka na lang natatauhan pag nakatakas ka na sa relasyon na iyon, bumabalik ka ulit sa wisyo at nakikita mo lahat ng dati mong di mo pinapansin nung kayo pa rin. Ang pakikipaghiwalay ay nakakatulong para makita mo lahat ng bagay na to. Nakikilala mo lalo sarili mo at nakakatulong to para makahanap ulit ng bagong relasyon na talagang gusto mo. Ang listahan. At dahil alam mo na kung anong mga ayaw at gusto mo, ito na ang nagiging batayan mo kung anong hahanapin mo sa mga susunod mong relasyon. Hindi ka relasyon, kundi relasyon. Pagkatapos ng isang breakup, marami sa atin ang gumagawa ng listahan kung anong mga iniiwasan at hinahanap natin sa isang tao. Baka gusto mo ng taong may kotse, matalino o mayaman, o yung taong mahilig din mag-travel, o kaya yung taong mahilig sa pagkain. Hindi epektibo ang ganitong idea dahil wala talaga nakakaalam kahit ikaw kung anong klaseng tao ang makakapagpasaya sa'yo. Maaaring ma-inlove ka sa taong kabaliktaran ng mga sinulat mo, or wag mong isipin kung anong klaseng taong pasok sa idea mo na perpekto dahil hindi natin kayang kontrolin ito. Kundi, isipin mo kung paano mo mai-improve yung sarili mo para magtagal sa'yo yung susunod mong karelasyon. Kaya imbis na isipin mo kung anong klaseng tao ang karapat-dapat maging karelasyon mo, ilista mo kung anong klaseng relasyon ang gusto mo base sa mga breakups na naranasan mo. Gamitin mo yun mga natutunan mo sa mga ex mo para hindi mo na ulitin to sa susunod dahil deserve mong mahalin at maging masaya.
Emosyonal na pasanin. Gaano kabigat ba ang dapat pinapasan mo sa relasyon mo? Paano masasabi pag kulang o sobra na? Pag kulang, pwedeng isipin ng partner mo na wala kang pakialam. At pag sobra naman, pwede niyang isipin needy ka. So, ano ba dapat ang tamang balanse sa isang relasyon? Ito ang isa sa pinakamahalagang matututunan mo sa isang breakup. Kailangan mo itong karanasan na ito para malaman mo kung ano yung magiging papel mo sa isang relasyon. Dahil dito, nagkakaroon ka ng idea kung anong aasahan mo sa karelasyon mo at sa sarili mo. Limitasyon. Karaniwan na nangyari ito sa mga kabataan, yung mga nagsisimula pa lang makipagrelasyon. Para sa kanila, ang pakikipagrelasyon ay ang idea na ibigay ng buong buo ang kanilang lahat sa kanilang partner at sa relasyon para habang buhay sila magkasama ng masaya. Para sa kanila, may isang tamang perpektong tao na nakatadhana para sa kanila na meron dawan sa buhay nila. Pero dahil dito, nawawala yung limitasyon nyo at nasisira lalo yung relasyon. Pag napag-break up ka, madalas saka mo lang mapagtatanto yung kamalian na ito. Masyadong immature at masama yung ganitong pananaw sa isang relasyon. Lahat tayo ay nangangailangan ng limitasyon tulad ng personal space, respeto at relasyon sa labas tulad ng pamilya at kaibigan. Kailangan mo din ng buhay sa labas ng relasyon mo kahit gaano pa kayo katagal. Ang pakikipaghiwalay ang magpapaalala sa iyo kung gaano ka kaimportante yung limitasyon na ito. Masasamang senyales. Mahirap hanapin ito sa una, pero matutulungan ka ng mga alaala mo kay ex para makita itong mga to. Ang mga senyales ay pwedeng maging pangkalahatan or tiyak lang sa'yo. Yung mga pangkalahatan senyales ay makakasakit sa relasyon mo pag ginawa niya ito. Ito yung mga karaniwang hindi dapat ginagawa sa relasyon, tulad ng walang respeto o kaya sobrang-sobrang paghingi ng oras mo, o pwede ring hindi pagiging tapat o walang pakialam sa'yo. Ang mga tiyak o espesipikong na senyales naman ay ang mga personal mong ayaw pagdating sa relasyon. Pwedeng ayaw mo ng taong mura ng mura o kaya may isyu sa pera. Ang pakikipaghiwalay ay makakatulong sa'yo para mas malaman mo kung anong mga ayaw mo at ano yung mga senyales para maiwasan ang mga taong ganito. Sabihin mo yung nararamdaman mo. Madalas, nagpapanggap kang okay lang lahat para lang mapanatili mo lang yung relasyon. Pero nakakasama to dahil pag di mo binahagi yung nararamdaman mo ay lalo lang itong makakaapekto sa'yo. Dahil sa mga hiwalayan na naranasan mo, matututunan mong mas maisaboses ang nararamdaman mo pag may napapansin kang mga isyu sa mga susunod mong karelasyon.
Mas magiging open ka pag hindi ka masaya o kung nag-aalala ka. Kung walang komunikasyon, walang magbabago sa sitwasyon kahit papalit-palit ka pa ng karelasyon. Hindi malalaman ng partner mo na naapektuhan ka na sa mga ginagawa niya kung di mo to sasabihin sa kanya. Lalo ka lang magagalit at magsisisi hanggang sa hindi niyo na kayang ayusin ito. Kaya hindi man naging maayos yung una mo, sa mga susunod na relasyon mabibigyan mo na ng chance ang ayusin ito. Masasabi mo na ng mas malaya yung nararamdaman mo at pwede niyo itong ayusin bilang magpartner. Pasensya. Ang pakikipaghiwalay ang nagpapaalala sa iyo ng mga panganib ng mga bilisang pagpasok sa relasyon, hindi ka naman talagang sigurado. Pag nalulungkot ka o naiinggit sa mga kaibigan mong nasa relasyon, pwede mong patulan yung pinakaunang taong papayag makipagrelasyon sa'yo. Pwede kang maging desperado at pumasok na lang bigla sa isang relasyon nang di nag-iisip. Ang masama nito, baka imbis na maging masaya ka, eh lalo ka lang maging miserable. Pwede kang kumapit ng sobrang tagal sa isang commitment nang di mo iniisip kung ito ba talaga ang gusto mo. Paano kung nalaman mo sa sarili mong di pala to ang taong gusto mo pero hindi ka na basta-basta makawala? Ang pakikipaghiwalay ay magtuturo sa iyo kung paano mas magkakaroon ng pasensya para inkonsidera kung sino yung tamang tao para sa iyo. Ang ayusin ang karelasyon mo ay di mo trabaho. Minsan, nakakuha tayo ng karelasyon na may mga issue. Akala natin maaayos natin sila. Sabihin na lang natin na nakakita mo yung potensyal sa kanya. Yun nga lang, kailangan mo siyang tulungan. Pwedeng malambing siya, mabait at matalino, pero ang lakas niyang uminom. O kaya masipag siya magtrabaho pero wala naman siya sa lugar gumastos. Ang problema dito, mahirap magbago ng isang tao. Iniisip mo pwede siya magbago para sa'yo na pansamantala lang yung mga masasama niyang gawain. Madalas, hinahanap mo lang yung bersyon ng karelasyon mong hindi talaga mangyayari. Nilalagay mo lang ang lahat ng oras at pagod mo para baguhin sila. Ang totoo niyan, hindi mo trabahong ayusin sila. Huwag kang pumasok sa isang relasyon kung pipilitin mo lang din siyang baguhin. May malaking pagkakaiba ang pag-ayos mo sa ugali niya at pag-develop niyong dalawa ng magagandang ugali bilang magpartner. Pwede kayo mag-adjust para mapabuti ang isa't isa at nangyayari lang to sa natural na paraan o nung kusa habang nagmamature kayo at habang tumatagal kayo sa relasyon. Hindi dahil gusto mo lang at ayaw mo yung ginagawa niya. Ang mahirap sa ganito, madalas matututunan mo lang to pag naranasan mo na to. Nasasaktan muna tayo at iniiwan bago pa natin maisip na mali pala to. Ang pagpapahalaga sa tiwala. Sobrang mahalaga ang tiwala, pero madalas pag nasasanay na tayo sa ating relasyon, hindi na natin masyadong pinapahalagan ito. Normal na magtiwala tayo sa mga partner natin at ganoon din sila sa atin. Pero pag nasasanay tayo sa tiwalang binibigay sa atin, hindi na natin pinapahalagan to. Madalas sinisira natin to at inaabuso natin ang tiwala ng taong alam mong nagmamahal sa'yo. Saka mo lang malalaman ang halaga nito pag nasira na to.
Matututunan mo kung anong ibig sabihin ng tiwala at paano pahalagahan to pagtapos na at naghiwalay na kayo. Kaya sa susunod mong relasyon, mag-ingat ka na at di mo hayaan masira yung tiwala at matututo kang respetuhin siya dahil pinagkatiwala niya sa'yo to. At ang huli, relasyon mo sa ibang tao. Madalas natatakot ang ibang tao sa isiping mababakante sila pag iniwan sila ng karelasyon nila. Na malulungkot sila sa buhay dahil wala na yung tao nagpapasaya sa kanila. Wala na yung tao nagmamahal dahil kinalimutan na sila nito. Saka mo na lang maiisip yung mga taong dapat pala pinapahalagahan mo pag nakipag-break up ka na sa karelasyon mo. Tulad ng pamilya mong walang sawang umintindi sa'yo at mga kaibigan mong nagtitiwala at sumusuporta sa'yo. Napapabayaan mo yung koneksyon mo sa ibang tao dahil masyadong nakatuon yung pansin mo sa kapartner mo. Higit sa lahat, ang pinakaimportanteng relasyon na madalas napapabayaan mo ay ang relasyon mo sa sarili mo. Masyado mong binibigay ang loob mo at idinedepende lahat ng suporta at pagmamahal mo sa karelasyon mo. Hindi sa lahat ng oras ay maaasahan mo siya. Tandaan mo na hindi responsibilidad ng kapartner mong ibigay lahat ng emosyonal na pangangailangan mo. Dapat hindi mo pinapabayaan yung relasyon mo sa mga kaibigan mo at kapamilya mo dahil yung mga taong yon ang masasandalan mo at doon mo lang lalong mapapahalagahan yung mga relasyon mo sa kanila ano man ang mangyari sa inyo ng kapartner mo. At yan ang mga bagay na pwede mo matutunan pag ikaw ay na broken-hearted. Ikaw, may nais ka bang i-share na idea or experience? I-comment mo lang ang iyong sagot sa baba at huwag kalimutan mag-like and i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na din sa aming channel. Okay ba yon? Okay yon. Salamat!